Dismissed Bamban, Tarlac Mayor Alice Guo, ipinawalang bisa ang kanyang pong pagkaalkalde ng Manila RTC. Sa 67 pahinang desisyon ni Manila RTC Branch 34 Judge Liwliwa Hidalgo, pinaboran nito ang quo warranto petition ng Office of the Solicitor General na kumukwestiyon sa eligibility ni Guo bilang elected official. Napatunayan ng korte na si Guo at ang Chinese citizen na si Guo Huaping ay isang tao lamang batay sa kanilang fingerprints. Binigyan diin pa ng korte na ang Philippine passport ni Guo at ang kanyang birth certificate ay hindi sapat na ebidensya upang patunayan ang kanyang pagka-Pilipino. Dahil dyan, void, walang bisa pag-alkalde ni Guo sa Bamban, Tarlac at hindi na siya maaaring tumakbo sa anumang posisyon sa gobyerno. August 2024 na ipinag-utos ng Office of the Ombudsman ang dismissal kay Guo dahil sa pagkakasangkot sa ilegal na operasyon ng POGO sa Bamban sa Tarlac. Nakakulong ngayon si Guo sa Pasig City Jail dahil sa mga kinakaharap na kaso.